Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, mag-share na po ako sa inyo mga kaibigan kung ano ba yung ating dapat iwasan sa pagpili o pagbili ng mga dumalaga na gagawin po ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga bagay po na atin pong dapat iwasan kapag tayo po ay pipili o bibili ng mga dumalagang baboy na atin pong gagawing inahing baboy po mga kaibigan. Una, iwasan nyo pong bumili o pumili ng mga inahing baboy o dumalagang baboy na yung dede po nila ay hindi po pantay. So ibig sabihin mga kaibigan, yung dede po nila ay pantay talaga. Nakaganon po siya. Isa dito, isa din dito. Isa din dito, isa din dito. Ganyan. Kapag yung dede po ang isa ay nandito at sa isa yung dito po mga kaibigan at wala po siyang dede sa banda dito, iwasan nyo pong bumili ng ganyan kasi hindi po yan balansyado. Ang ibig po sabihin ng balansyado po ay isa dito at saka isa din po dito na dede po mga kaibigan. Pangalawa, iwasan nyo pong bumili ng dumalaga kapag yung kanilang dede po ay nasa twelve pababa. Dapat talaga ang dede po ating dumalagang baboy na gagawin nating inahing baboy ay nasa fourteen pataas po yan mga kaibigan. Pangatlo, iwasan nyo pong bumili ng dumalagang baboy na sakitin o nagkakaroon po ng history na pagkasakit o pagkabansot na sa mahabang panahon po mga kaibigan. Kaya bago po kayo bumili ng mga gagawing dumalaga, itanong nyo muna sa may-ari ng uh, nagbe-breed ng mga breeders na, ka, na nagkakaroon ba ng sakit yung dumalaga sa sila po'y biik pa lang. Alam po natin na yung ating binibiling dumalaga ay nagkakaroon na siya ng sakit nung uh, maliit pa lang sila. Kasi yung kaya po pangangatawan po mga kaibigan ay hindi po ganun kalaki. Maliliit po yung mga baboy na sakitin po mga kaibigan. Pang-apat, dapat po ang pipiliin po natin dumalaga ay yung malaki po yung pangangatawan. Huwag na huwag po kayong pipili na medyo maliit po yung pangangatawan po mga kaibigan. Kasi kapag abot ng panahon na sila po ay mabubuntis, sila po'y mahihirapan sa pagdala po kanilang tiyan. Kasi po sila po'y maliit lamang po sila. Panglima, iwasan nyo pong bumili ng mga dumalagang baboy na maliit po yung kanilang balakang o yung maliit po yung kanilang puwit, uh, na maliit po yung kanilang bandang puwet. Kasi po, ang ibig sabihin dyan, kapag maliit po yung kanilang balakang o yung kanilang bandang puwitan mga kaibigan, maliit din po yung kanilang sipit-sipitan. Kaya pag abot po ng panahon na sila po ay manganganak na, sila po ay mahihirapan kasi maliit po yung kanilang sipit-sipitan po mga kaibigan. Kaya iwasan niyo pong bumili ng mga inahing baboy na maliit po yung baywang po mga kaibigan. So yun po yung mga bagay na dapat mo nating isang alang-alang kapag tayo po'y pipili o bibili ng mga dumalagang baboy na gagawin po nating inahing baboy. So yung lima po ang inyo pong iwasan para po pagdating po ng panahon na kapag yung dumalaga niyo po ay manganganak na o mabubuntis niya, hindi po sila mahihirapan sa panganganak, Hindi po sila mahihirapan sa pag-aaruga ng kanilang mga alagang biik at saka hindi po sila mahihirapan sa pagbigay ng gatas para po makadidi yung kanilang mga biik po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.